Galit na galit na mga alon ng tubig, kabalen, yung bumabagsak dito sa right side naman ng dam sa Cong Dado Dam, Arayat, Pampanga. Ito po. Kanina po nasa kabilang banda tayo doon, ano, sa malapit sa bundok. At dito naman, kanang bahagi naman ito, kabalen, kung nakaharap ka sa dam ng Cong Dadong Dam dito sa Arayat, Pampanga. At ito yung talagang first time natin na makapunta rito at talagang namangha po tayo, ano, sa ganda ng tanawin. Ganun din po, kabalen, totoo po ito, sa tibay ng pagkakagawa ng dam na ito. At hindi po tayo magtataka, kabalen, ano, ang construction daw po nito ay mga Hapon, no? Yung pinaka in charge dito na gumawa noong 1996, yun po yung kwento na rito. At ang natapos po ito ay after 6 years, 2002, September 28 ang inauguration nito. Base po, ano, dun sa may nakaukit na dun sa entrance. At ang nag-inaugurate po dito ay ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, kabalen. Mabuti na lang ang biro po ng kabalen natin ay mga Japan or Japan technology or mga Hapon na construction o constructor o nangontrata sa gumawa nito. Napakabilis po ng agos ng tubig, kabalen, considering na isang buwan na na wala tayong bagyo. Pero makikita nyo po, no? Galit na galit po yung tubig na bumabagsak dito. Ganun din po, ano? Yung agos ng tubig doon. Napakabilis po, kabalen. Hindi natin matansya kung ilang kilometer per hour ba yung bilis niyan. At yung harapan po niyan, ito nyo, ano po siguro ba yung difference po, ano, ng tubig? Eh siguro po hanggang 6 meter pa. Mataas po yung sa kabila, and then mas mababa po rito. Kaya makikita nyo yung maalpas na tubig. Eh talagang galit na galit po, ano, at napakabilis. Ito naman po ay didiretso ng Pampanga River. Pampanga River po to actually, ginawa lang na siyang dam, ano po, na galing ng bulubundukin ng Sierra Madre Mountains at Nueva Ecija. So ito, control po ng tubig ito, ano, para nga po gagamitin ng irrigation sa pitong bayan daw po hanggang Apalit, Pampanga. Doon na sa delta na sinasabi na channel naman para sa ating mga magsasaka, no, na makikinabang dito. So hindi lang tubig ang pinakikinabangan dito, kabalen, ganoon din yung mga isda ng mga kabalen natin. Lahat po ng net na yan, kabalen, during the time na panahon ng isda, lahat po yan ay manahuli ng isda. Ngayon nga lang po, ano, itong after po ng baha, eh manipis po yung huli ng isda natin at mangilan.